Meow, meow.
Very good. <laughs> Boss, wa man tay kuha, haman ta dabit dayon.
Ato na sabta sa pikas bunso nako.
Hadabit.
Dito.
Nganong bisan asa ra ka magtudlo, boss? Kung unsa day makita namo imuha na.
Ah. Ako ana.
Idol, kumusta ba ating lagay?
Ito pa rin, gabi tay.
Welcome ka na naman sa bago nating istorya. Pagkatapos naming mag-harvest kanina, ay didiretso na tayo sa pangalawa. Pangalawang bungsod na matatagpuan sa Liang Gabi, Barobo, Surigao del Sur. Katulad ng pag-harvest natin, same process pa rin natin gagawin. Pagkatapos nating ma-check na may isda at matanggal ang lubid ng trap ng isda, ay pwedeng pwede na natin iangat ang net mahuli na natin ang mga isdang nakapasok sa ating trap.
Para
Ngayong araw pala ay hindi danggit, kaya pinuntahan namin ang mga bungsod na hindi pa na-harvest.
trap kan
Ana og gamay basta kay kanunay.
Kanunay. Ay.
Ito lang pala ang huli natin, pero okay na okay na to pangkain.
tin pero
Pero hindi pa kami kontento dahil alam namin na pagdating namin sa bahay ay meron kaming mga kapitbahay na walang ulam.
ay kaya
Porsigido kaming mas marami pang mahuli para mas marami ang ating maibigay.
Fresh na fresh. Presko pa na sa imong asawa.
At pagkatapos natin sa pangalawa ay super blessed sa pangatlo dahil malalaki at marami na. Sa mga oras na ito ay pwede na tayong umuwi at meron na meron na tayong maiuwi sa pamilya natin
yung
Tapos day sa bangkilaw naabot day pangtula.
at meron na din tayong maibigay sa ating mga kapitbahay. At pagkatapos natin mag-harvest ay huwag natin kalimutan na ibalik ang mga lubid para sa kinabukasan ay meron na naman tayong ma-harvest.
Duha ka bunsod ra among na-harvest ron. Para dili dyan masiruhan. Kay bahala na og gamay basta kanunay. Wah, wah.
At sa pag-uwi natin ay share your blessings na. Pero huwag natin kalimutan ang para sa ating pamilya. At sa mga oras na to, mga kilaw, sugba, tula, paksiw na punta.
at ya lami ay
At natry nyo na ba, idol, na magpaksiw na hindi kinukuha ang lamang loob at tumatalon pa ang isda kahit nilalagyan na ng suka o mga sangkap?
ka ip
Ito, idol, ay pwedeng pwede mong gawin basta fresh pa ang huli mong isda.
Mo lami kilawon.
Ito na nga to, sa paksiw.
At dahil hindi pa tapos ang pag-prepared ng kinilaw, pero gutom na tayo at timing ay luto na ang kanin at ang pinaksiw na danggit, mag-ready to eat na tayo mga idol.
pero at ay sa
Sa simpleng pamumuhay namin dito sa probinsya, simpleng ulam, tiyaga at sipag, ganitong paraan na pamumuhay ay dito kami nabubuhay.
sa sa ganito at
Walang ibang nakakarilit sa amin kundi ang kagaya din sa amin na nakatira sa probinsya at lumaki sa probinsya.
mahirap
Hirap man o mayaman, iisa lang ang buhay na ating kinagisnan.
pag
Pagsasaka at pangingisda, yan ang bumubuhay sa atin.
isang bagsak.
Kung natapos mong panoorin ang video na ito, idol, ay maraming salamat. Kayo ang dahilan kung bakit gumagawa pa ako ng mga video.
Mat.
At mga idol, huwag na huwag niyong kalimutan na i-follow ang ating munting mga kaibigan. At sa lahat ng nagpa-shout out,
Isang bagsak!